Isang taong pinakamayaman ang nagbago ng isang ekonomiya. Kung iniisip mong si Elon Musk o Jeff Bezos ang pinakamayamang tao sa kasaysayan ay nagkakamali ka. Dahil kumpara sa lalaking ito, ang yaman nila ay maning-mani lang. Ang kayamanan ni Mansa Musa na nag-adjust ng inflation ay magiging mahigit sa apat na raang bilyong dolyar. Nagsagawa si Mansa ng Hajj Pilgrimage. Ang pagpunta sa Mecca ay may apat na libong milya. Ito ay mandatory na tungkulin para sa lahat ng mga Muslim. Ngunit si Mansa ay hindi ordinaryong tao, gusto niyang gawin itong kakaiba. Kaya nag-assemble siya ng isang napakalaking convoy na naging isang alamat. Ito ay may higit sa animnapung libo na lalaki, isandaan na elepante at dalawamput isang toneladang ginto. Nagbigay siya sa mga tao ng mga ginto sa loob ng sampung taon. Pagkatapos ng kanyang paglalakbay, napagtanto niya ang kanyang ginawa, at sinimulan niyang bilhin muli ang mga ginto ng napakalaking halaga. At iyon ang tunay na kayamanan.